Stella's P O V. Hinawakan ko ang impis kong tiyan. Huwag kang mag-alala, baby. Andito ako para sa'yo. Hindi hindi kita pababayaan. Magiging strong si mommy para sa ating dalawa. Tuyo na ang luha ko nang makarating kami sa bahay. Humingi ako ng pasensya kay Manong Raul at naiintindihan naman niya yon. Sinabihan pa niya akong may dahilan ang Diyos kung bakit tayo dumadaan sa pagsubok at sigurado daw siya magiging masaya ako dahil nakikita niyang mabuti ang puso ko. Nagpasalamat ako sa kanya bago ko pumasok sa loob ng bahay. Kaagad akong sinalubong ng yakap ni Mama. Di ko naman napigilan ng maiyak. Niyakap na rin si Sabrina sa amin. Hindi niya ako tinanong pero alam kong nahihirapan din sila na nakikita akong nasasaktan. Tama na anak, magpahinga ka na. Magiging maayos din ang lahat. Malambing na wika ni Mama sa akin. Kinabukasan, flight ko na agad patungong Korea. Dapat kasama ko sila Mama at Papa pero kailangan daw kasi sila sa kumpanya. Abala din si Sabrina kaya ako na lang mag-isang pupunta. Isang linggo lang naman akong mananatili doon kaya't sigurado ako malilibang ko ang sarili dahil napakadami talagang magagandang tanawin doon at sasamahan pa ako ni Mister Park. Nagbilin pa ang magaling kong kapatid na kapag nakita ko daw si Lee Minho, iuwi ko raw sa Pilipinas. Pasaway talaga. Simula nang malaman ko ang totoo, mas naging malapit pa kami sa isa't isa. Lagi din kami nagkukulitan na para mga bata, kaya pati si Mama at Papa, si Papa Ricardo ay tuwang-tuwa sa aming dalawa. Hila-hila ko ang aking maleta paakyat sa eroplanong sasakyan ko pagdating sa Korea. Business suite ang kinuha kong pwesto para naman makapagpahinga ako ng maayos. Ngunit nang makaupo ako sa loob, wala man lang akong kasamang ibang pasahero. Sumilip ako sa economy seat pero wala ring katao-tao. Tanging ako lang mag-isa. Di ko tuloy mapigilang magtaka at kabahan. Kahit anong isip ko, hindi ko pa rin mahanap ang sagot. Hi ma'am, may kailangan po ba kayo? Magalang na tanong sa akin ng flight stewardess. Um, itatanong ko lang kung ako lang ba mag-isang pasaherong sasakay? Alanganin kong tanong sa kanya. Ngumiti siya sa akin. No ma'am, dalawa po kayong pasahero, sagot niya sa akin. Dalawa lang kami? Imposible, hindi kaya malugi ang airline na to? Pagkatapos sabihin sa akin ng stewardess na dalawa lang kaming pasahero ay magalang na rin tong nagpaalam sa akin. Parang gusto ko tuloy hanapin kung saan nakaupo ang sinasabi niyang isa pang pasahero. Kung alam ko lang na kami lang dito, eh di sana, di na ako nag-business class at economy na lang ako.
Ilang minuto nang nakalipad ang eroplano, nagpasya akong matulog muna. Kaya kinuha ko ang sleeping mask ko sa bag para naman hindi ako masilaw sa liwanag. Mahaba pa ang biyahe namin at di naman ako nagugutom, kaya mas maigi na matulog na lamang ako para pagdating ko sa Korea, may lakas akong harapin ang trabaho. Tinaas ko ang sandalan ng paa ko para mas marilax akong nakahiga, pagkatapos ay tinakip ko ang mask sa aking mata. Kahit nakapikit pa ako ay naalala ko na naman si Miguel. Paano ko ba siya makakalimutan kaagad kung walang araw o oras ko siyang naiisip? Masaya kaya siya sa naging desisyon niya ngayon? Si Lola, hindi man lang ako nakapagpaalam sa kanya. Nakakalungkot. Nandito ako sa eroplano patungo sa kabilang dulo ng mundo pero naiwan ko na naman ang puso ko. Gustuin ko man siyang isama sa pag-alis ko, hindi ko alam kung paano. Napakagat ako sa ibabang labi dahil parang gusto kong maiyak dahil kay Miguel. Namimiss ko siya pero wala man lang akong magawa dahil ako ang kusang bumitaw. Ako ang kusang umalis. Mahirap tanggapin ang katotohanan na hanggang dito na lamang kami. I am now his ex-wife and I can't do nothing but cry. Nasasaktan pa rin ako. Ang sakit-sakit pa rin ang puso ko. Nabasa ng luha ang mask ko dahil sa walang tigil na paglabas ng luha ko. Gusto kong humikbi kaya lang baka marinig ako ng stewardess at akalain niya may crying ghost sa loob ng eroplano. Pero hindi ko talaga mapigilan ang aking sarili. Para na akong hibang habang pilit pinipigilan na hindi lumakas ang pag-iyak ko. Hanggang sa may naramdaman ako na mainit na dumampi sa aking labi. Napabalikwas ako ng bangon at kaagad na tinanggal ang mask ko. Anyong! Nakangiti niyang bati sa akin. Nanlaki ang mata ko nang makita ko siya sa harapan ko. Nananaginip ba ako? Nag-hahallucinate na ba ako? Kung alam ko lang na iiyak ko ng ganyan, di ko na sana pinirmahan ang annulment paper natin. Wika niya. Kainis, hindi ako nananaginip. Anong ginagawa mo dito? Paano ka nakapasok dito? Tumayo ako at lumiban sa kabilang upuan. Hindi ako makapaniwalang nasa harapan ko nga si Miguel at nakangiting humahakbang papalapit sa akin. Anong ginagawa ko dito? Siyempre, sasamahan kong ex-wife ko. At yung tanong mo kung paano ko nakapasok dito, kung saan ka dumaan para makapasok, doon din ako dumaan. Di naman pwedeng lumipad ako or nag-teleport papunta dito dahil hindi naman ako si Son Goku. Natatawang paliwanag ni Miguel sa akin. Hindi ko alam kung nagbibiro ba siya, ngunit hindi ako natutuwa. Miguel, kung nagpapatawa ka, hindi ako natatawa sa'yo. Hindi ko alam kung bakit ka narito at kung ano man ang sinasabi mo. Pero malinaw naman sa'yong nakasulat sa annulment paper, di ba? Hindi ko alam. Hindi ko naman binasa yon. Basta ko na lang pinirmahan na ang sabi mo, patatawarin mo ako kung pipirmahan ko yon. Wika niya sa akin.
Humakbang siyang muli kaya umatras ulit ako. Mas importante pa sa'yong mapatawad kita kaysa ang kasal natin? Huh? Sa bagay, bakit naman hindi? Siguro hindi kinaya ng konsensya mong nasaktan mo ko, kaya mas ginusto mong pinirmahan ang annulment papers natin para malaya na rin kayo ni Maris, tama ba ako? Nang-uuyam kong tanong sa kanya. Sinuri niya ako mula ulo hanggang paa, kaya naitakip ko ang makapal na jacket sa katawan ko. Ganyan na ganyan kasi siya tumingin kapag may naiisip siyang kalokohan. Wala akong pakialam sa Maris na yon. Seryosong sabi niya sa akin ay kinataas ng kilay ko. Walang pakialam? Eh kung maghalikan kayo doon sa garden, kulang na lang parang wala nang bukas. Pilit kong hindi mabasag ang boses ko kahit gusto ko nang umiyak dahil naalala ko na naman ang nangyari. At masakit sa pakiramdam ko yon. Hinalikan ko lang siya, Stella, pero wala akong nararamdaman sa kanya. I was hurt because of you. Hindi ako nakapag-isip na maayos dahil sa nangyari sa inyo ni Marcos. Walang nangyari sa amin, Miguel. Sigaw ko sa kanya. Kumawala ang luha sa aking mga mata dahil sa sakit na nararamdaman ko. I know, sambit niya. You know, pero pinili mo pa rin tapusin ang namamagitan sa atin? Hindi makapaniwalang tanong ko sa kanya. I just signed that annulment paper, Stella, pero hindi ko tinatapos kung ano mang meron sa atin. Naguguluhan ko siyang tiningnan. Hindi niya tinatapos pero pinirmahan niya ang annulment paper namin. Para saan? So anong gusto mo mangyari? Nanghihina akong tanong sa kanya. I want to marry you again and for real, Malu. Napatda ako sa sinabi niya. Tinawag pa niya akong Malu. I'm sorry kung kinailangan kong pirmahan ang annulment papers natin, pero hindi ibig sabihin nun hindi na kita mahal. Hindi ibig sabihin nun tatalikuran ko na kayo ng magiging anak natin. Pinirmahan ko yon para mapatawad mo ko sa lahat ng pagkakamaling nagawa ko. Pinirmahan ko yon because I want us to start something new. I want to marry you, Malu. Kahit ilang beses pa at kahit sang simbahan mo pa gusto, ikaw lang ang babaeng pakakasalan ko. Gusto kong pagkagising ko sa umaga, mukha mo makikita ko. Gusto kong hawakan ang kamay mo at tumanda kasama mo. I miss you so much, Malu. God knows how much I love you. Pagkatapos niyang sabihin yon, kaagad siyang lumapit sa akin. Please, tell me you love me too. Nagmamakaawang sambit ni Miguel. Di ko na napigilan ang paglandas ng luha sa aking pisngi. Tinaas niya ang dalawa niyang kamay at inihawak sa magkabila kong pisngi. Pinunasan niya ng kanyang daliri ang mga luhang naiipon sa sulok ng aking mga mata. Nakita ko rin ang pamumuo ng luha sa kanyang mga mata at ang sinseridad sa lahat ng mga sinabi niya sa akin. I love you. Napapikit ako nang ilapit niya ang kanyang mukha sa akin. Naramdaman ko ang mainit niyang labi at ang kanyang paghalik.
Ramdam ko ang pagkamis sa bawat halik niya. At natagpuan ko na lang ang aking sarili tumutugon sa malalim niyang halik. Mahirap magpatawad sa isang taong nanakit sa'yo, pero mas mahirap kung patuloy kang itatanggi sa sarili ko. Kahit alam kong mahal na mahal ko pa rin ang taong ito at handa siyang gawin ang lahat makuha lang kapatawaran ko. Nagkamali kami at nasaktan ang isa't isa, but I have to forgive him because he deserves it. Kulang na nga lang bilhin niya ang buong eroplano para magkaayos kaming dalawa at alam kong kayang-kaya niyang gawin yon. He is Miguel Montenegro after all. Halos mapugto ang aking hininga nang maghiwalay ang labi naming dalawa. I miss you, my love. Mahinang sambit niya sa tenga ko. Kung hindi ko pipigilan ang sarili ko, baka hindi lang kiss ang kahinatnan nating dalawa. Nakangiting wika niya sa akin na kinainit ng pisngi ko. Giniya niya ako pabalik sa upuan at magkatabi na kaming dalawa. May tanong ako, wika ko sa kanya. Ano yon? Sasama ka ba talaga sa akin sa Korea? Isang linggo akong mananatili doon at isa pa, ba't kailangan mong bayaran lahat ng upuan dito? I mean, bakit tayong dalawa lang? Kunot noong tanong ko sa kanya. Ayaw mo ba nun? Special ang biyahe natin. Tsaka kagaya nga na sinabi ko sa'yo, mamamasyal tayo doon at hindi ka magtatrabaho. Paliwanag niya na ipinagtaka ko. Nakausap ko na si Mama at Papa. Who? Sinong Mama at Papa ang tinutukoy nito? Your parents, love? Sagot niya sa malambing na tinig. Bakit nakikimama at Papa ka na rin? Nakalimutan mo na ba ex-wife mo pa din ako dahil pinirmahan mo ang annulment paper? Nakataas ang kilay na tanong ko sa kanya. Hinila niya ang isa kong kamay at hinawakan niya ng dalawa niyang kamay. I don't want to talk about that annulment again, Malu. At paano mo naman nalaman na Malu ang tunay kong pangalan? I already told you. Nakausap ko na sila bago pa ako sumunod sa'yo. Pinaliwanag ko sa kanilang lahat at nakumbinsi ko sila kaya wala na tayong problema. Di ako makapaniwala na nagawa niyang gawin yon sa maiksing panahon. Just take a rest, my love. Dahil marami tayong pupuntahan at bubuo tayo ng maraming memories doon kasama natin si baby. Wika niya sabay hawak sa aking tiyan. Makalipas sa mahabang biyahe, narating na rin namin ang airport sa Korea. Isang taon akong nanirahan dito kaya't kabisado ko na ang pasikot-sikot sa lugar na to. Pero nahirapan akong pag-aralan ang language nila kaya basic lang ang alam ko. Halos lahat naman ng nakakausap ko marunong magsalita ng English. Medyo barok nga lang pero pwede na at kaya nang maintindihan kahit paano. Kagad kaming humanap ng hotel na titirhan namin sa loob ng isang linggo. Para na rin kami nag-honeymoon dahil dalawa lang kaming naririto. Sino ba naman ang hindi ma-excite kung kasama mo sa ganito kagandang lugar ang lalaking mahal mo?
Taglamig dito pero wala pa ding niebe. Sa sobrang lamig dito, kailangan namin ng doble-dobleng damit at makapal na jacket. Para kaming nasa loob ng freezer na nakatodo ang level ng lamig, na kapag humihinga ka, literal na umuusok ang bibig mo. Kamsahamnida! Wika ko sa lalaking naghatid ng bagahe namin sa loob ng hotel. Nakakamangha pa rin ang tanawin na makikita sa labas ng hotel. Kitang-kita kasi dito ang famous Namsan Tower. Gusto kong pumunta doon kasama si Miguel at maglagay ng love padlock. Hindi ko alam kung may alam ba si Miguel sa pakikipag-date gaya ng normal na tao dahil hindi naman kami dumaan sa ganon. Pero siguradong masusulit namin ang pananatili sa lugar na to. Are you tired? Tanong ni Miguel habang inaayos ko ang mga gamit ko sa closet. Hindi naman, nakangiti kong sagot sa kanya. Good. Pagkatapos niyang sabihin yon, dahan-dahan niya akong inihiga sa malambot na kama. Kanina pa ako nagpipigil, siguro naman pwede na natin gawin ngayon. Bulong niya sa akin. Hindi na ako tumutol pa nang umpisahan niyang halikan ako. He kissed me passionately. Bawat galaw ng kanyang katawan ay may pag-iingat akong naramdaman. Siguro dahil sa pagbubuntis ko, kaya kahit ramdam ko ang pagkamiss niya, pinipigilan niya ang kanyang sarili. Dumako ang kanyang tingin sa aking tiyan na may maliit na umbok. Hinaplos niya iyon at naramdaman ko ang marahan niyang paghalik. I love you, baby. Huwag mong pahirapan si mommy, okay? Sambit niya na ikinangiti ko. Pakiramdam ko tuloy mas excited pa siya kaysa sa akin. Umakyat ang halik niya sa aking labi. I love you both, sambit niya. Hindi ko maiwasang mapangiti dahil sa paulit-ulit niyang pagsasabi kung gaano niya ako kamahal. Kinagabihan, nagpasya kaming lumabas sa hotel. Maganda kasi kapag gabi. Mas maraming bukas na tindahan. Makapal na leather jacket ang suot naming dalawa. Naglagay din kami ng scarf at nagsuot ng bonnet dahil siguradong mangangatal kami sa labas. Kahit may suot na kaming heater pants, ramdam pa rin ang lamig sa labas. Saan tayo pupunta? Tanong ko sa binata. Tumitig siya sa mukha ko at may dinukot sa kanyang bulsa. Padlock? Pupunta tayo sa Namsan Tower? Hindi makapaniwalang tanong ko. Napakaganda talaga ng lugar na yon, lalo na sa gabi. Oo, kasi sabi ni Sabrina gustong-gusto mo daw magsabit doon kasama ng minamahal mo. Since ako naman ng mahal mo, let's go. Pinasadya ko pa ang puso na ito kaya tulad ito, lahat ng nandoon. Kunot noo akong napatingin sa puso na padlock na hawak niya. Masyado kasing malaki yun eh, halos kasing laki ng plato. Gusto ko tuloy matawa dahil siya pa mismo ang nagpagawa ng puso na yon. Ilang minuto lang, narating na namin ang daanan papunta ng Namsan Tower. Napakadami ng padlock na nakakabit. Hindi na nga makita ang mismong bakal na pinagkakabitan dahil sa dami ng nakalagay na padlock. May space dito, tawag niya sa akin.
Kagad akong lumapit sa kanya. Pero bago natin ikabit ang padlock na ito, gusto muna kitang tanungin. Kaagad siyang lumuhod sa harapan ko. Will you marry me, Stella or Malu? Kasabay ng pagbagsak ng luha ko dahil sa labis na kaligayahan ay ang unti-unting pagbagsak ng niyebe sa langit. Yes, Miguel. Kagad niyang sinuot ang singsing sa kamay ko na may mamahaling diamond na korteng puso. Pagkatapos ay kaagad niya akong niyakap. Lumiwanag ang langit dahil sa nagkikislapang fireworks malapit sa kinaroroonan namin. Nagkakorte pa itong puso bago mawala ang ilaw. Pagkatapos ng isang linggo naming pananatili at pamamasyal sa Korea, umuwi na rin kami ni Miguel. Marami kaming naipong alaala doon na gusto ko ulit balikan kung sakaling magkakaroon ng pagkakataon. Pagka-uwi namin, kinausap niya ulit ang pamilya ko upang pag-usapan ang kasal naming dalawa. Walang pagtutol sa kanila dahil nakita nila kung gaano ko kasaya. Isang buwan ang magiging preparasyon ng kasal namin dahil sa simbahan ito gaganapin. Gusto ko sana simple lang, ngunit ayaw pumayag ni Miguel, pati na rin ni Mama at Lola Karen. Gusto niya raw kasing bumawi sa akin kaya talagang tumulong siyang maging maganda at perfect ang magiging kasal ko. Wala na akong nagawa kundi hayaan na sila. Si Sabrina ang naging maid of honor ko at silang apat na kaibigan kay Miguel. Masaya ako na nagkasundo silang lima kahit iba-iba sila ng personalidad. Bukod doon, pareho pa silang mayayaman. Ngayong araw ang kasal namin ni Miguel. Labis ang nararamdaman kong kaba sa aking puso dahil humarap ako sa iba't ibang malalaking tao. Pero mas lamang ang nararamdaman kong galak dahil sa wakas, matutupad na ang aming pangarap. Lumipas na ang sakit at napalitan ng kaligayahan. Alam ko nag-uumpisa pa lang kami ni Miguel. Alam ko marami pang pagsubok ang haharapin. Pero hindi ako natatakot dahil alam kong hindi niya ako pababayaan. Magiging sandalan namin ang isa't isa upang malampasan ang magkasama. Nasa bungad pa lang ako ng pinto papasok sa simbahan, naiiyak na ako. Na-overwhelm kasi ako sa mga tao sa paligid. Nakita ko na din si Miguel nakangiti habang nag-aantay sa akin. Inaasar na naman siguro siya ng apat dahil nakangisi ang mga to sa likuran niya at nag-uusap. Nang makalapit na ako sa altar, inalalayan niya ako paharap sa magkakasal sa aming dalawa. Kung hindi pa magsasalita ang pari, hindi niya na iaalis ang tingin niya sa akin. Si Sabrina ang nag-design ng gown ko kaya tiyak bagay na bagay sa akin. Kita naman sa mata ni Miguel na gandang-ganda siya ngayon sa akin. Kahit may umbok na ang tiyan ko, hindi pa rin naman to ganong halata. Maganda pa rin ang kinalabasan nito. Pagkatapos namin sa simbahan, diretso na kami sa restaurant para sa reception. Red and gold ang motif namin kaya napaka-elegante ng kinalabasan ng buong venue. May orchestra pang kasama. Congratulations, anak! Bati ni Mama Isabel.
Niyakap niya ako na mahigpit. Thank you, Ma. Lumapit din sa akin si Sabrina at binati ako. Nakangiting lumapit si Lola Karen sa akin. Napakasaya ko, apo. Bukod sa bumalik ka na, magkakaapo na ako ulit. Emosyonal na wika ni Lola. Sabay namin siyang niyakap kaya nangilid na rin ang aking luha. Thank you po, Lola, sa lahat ng tulong mo sa akin. Kundi dahil sa inyo, hindi ko makikilala si Miguel. Dumaan man kami sa pagsubok, alam ko kailanman hindi namin yon magiging matatag pa kami bilang mag-asawa. Sincere na sabi ko sa kanya. At muli ko siyang niyakap. Nagpaalam sandali si Miguel dahil pinuntahan niya ang mga kaibigan niya. Tinanaw ko lang siya palayo dahil hindi pa rin ako makapaniwala na kasal na ulit kami at masaya sa piling ng isa't isa. Trust is one of the most important foundation of life. Hindi yon hinihingi dahil yon ay kusang binibigay sa taong karapat-dapat na pagkatiwalaan. But you can give another chance to trust again with the same person because you know it was all worth it. I am already happy now being with him and spending time with him are the greatest days of my life. What more could I ask for? I have money and I have him. And seven months from now, ipapanganak ko na ang panganay namin. Pare, huwag mo naman ipahalatang kinakabahan ka at in love na in love ka kay Stella. Pang-aasar ni Raven sa kanya na ikinatawa niya. Kasama niya ngayon ang babaeng bumihag sa kanyang mga mata, kaya lang hindi pa rin siya nito nakikita. Napadako ang tingin ko kay Travis. May kasama kasi itong babae. Sino yun? Tanong ko kay Miguel. Ah, yung Amazona na yon, si Ashley. Di ko alam kung saan niya nakilala yon eh. Pag kinakausap ko kasi hindi siya nagsasalita. Eh paano mo nalaman na Amazona? Kunot noong tanong niya. Nakita ko kasi kung paano niya saktan si Travis. Samambulat ng tawa si Raven. Nakakapagtaka lang kung si Raven bulag ang girlfriend, si Travis naman hindi naimik na Amazona. Pero kahit ganon, kakaiba ang ganda ng mga ito. Hindi ako magtataka kung bakit nahulog ang loob nila sa mga babaeng yon. Kasunod naman dumating ay si Sander. Lalong kumunot ang noo ko nang makita ko ang kasama niya. Hindi ko mawari kung lola o talagang ganon lang siyang magdamit. Lahat balot na balot at wala kang makikitang balat kung hindi mukha, daliri at paa. Hindi ko rin alam kung maganda dahil nakayuko ito kung maglakad. Nakita ko rin ang pagpasok ni Carlos sa simbahan pero wala siyang kasama. Kinagabihan, pagod akong bumagsak sa kama. Sa dami ng bisita, nakalimutan ko na atang umupo. Halos lahat kasi ng naroroon pinakilala ni Miguel sa akin. Love? Saad sa akin ni Miguel. Bahagya akong iminulat ang aking mata. Bakit, love? Tanong ko. Don't tell me, tutulugan mo ko. Nakakunot ang noong tanong niya sa akin. Bakit? Don't tell me mag-honeymoon pa tayo. Eh may laman ang bata tong tiyan ko eh. Nakanguso kong sabi sa kanya. Are you happy? Tanong niya sa akin habang binababa niya ang zipper sa likod ng wedding gown ko. Very happy, sagot ko.
Iniharap niya ako sa kanya at siniil niya ako ng halik sa labi. Sabi ko na nga ba hindi na siya papayag na matutulog lang kami. Nagpaubaya ako sa gusto niyang gawin. Hindi man ito ang una naming naging espesyal, mahalaga pa rin ang araw na ito para sa amin. Dahil ito ang simula naming dalawa ni Miguel bilang mag-asawa. Mabilis lumipas ang pitong buwan, kabuwanan ko na. Naging maalaga si Miguel sa akin. Para na nga akong baby kung ituring niya. Every pregnant woman deserves to be treated like a fragile woman. Kinakabahan man ako, alam ko nandyan si Miguel at hindi niya ako pababayaan. Nagising ako kinabukasan dahil sa sakit ng tiyan. Kaagad kong ginising ang asawa ko. Pakiramdam ko kasi malapit na akong manganak. Nararamdaman ko ang pagsakit ng balakang ko. Miguel, I think my water broke. Mahinahang wika ko sa kanya. Bahagya siyang gumalaw at lumingon sa akin na namumungay pa ang mga mata. You want water? Tanong niya sa akin. No! I said manganganak na ako, dalhin mo na ako sa ospital. Napabalikwas siya ng bangon dahil sa sigaw ko. Don't panic, my love. Just breathe. Inhale, exhale. Huwag daw magpanik. Eh siya naman tong hindi mapakali at hindi malaman ang gagawin. Miguel, ano ba? Tulungan mo na ako dito, dalhin mo na ako sa ospital. Sigaw ko sa kanya. Oo nga pala. Kaagad siyang lumapit sa akin at binuhat ako. Let's go, Manong. Utos niya sa driver. Abala ko sa pagpipigil ng pag-iri dahil naramdaman ko siya na gustong lumabas sa tiyan ko. Bilisan niyo po, lalabas ng baby ko. Naiiyak na sigaw ko. Natatakot ako na baka hindi ko kayanin dahil baka lumabas na ang baby ko. Kaya mo pa ba, Malu? Nag-aalalang tanong ni Miguel sa akin. Lalabas na siya, Miguel? Umiiyak na sigaw ko. Anong gagawin mo? Hinihingal na tanong ko sa kanya. Titingnan ko kung nandyan na. Bago pa ako makapagprotesta, yumuko na siya at tiningnan nga. Pero nakita ko ang pagtakas ng kulay sa mukha niya. Miguel, bakit ngayon ka pa nahimatay? Kainis ka! Inis na sigaw ko. Tuluyan na siyang natumba sa tabi ko. Mabuti na lamang at nasa ospital na kami. Kaagad bumaba ang driver upang ihingi ako ng tulong sa loob. Mabilis naman silang gumalaw at pinuntahan ako sa loob ng kotse. Ngunit bago pa ako makababa, talagang hindi ko na kinaya. Napairi na ako ng tuluyan. Minulat ko ang aking mata. Naalala kong nawalan ako ng malay kanina sa tindi ng pagod at hirap. Miguel, sambit ko. Nasa tabi ko siya at nakahawak sa kamay ko. Ang anak natin. Nanghihina akong tanong sa kanya. Bago pa siya makasagot, bumukas na ang pintuan. Bumungad sa amin ng nurse na may bitbit na baby. Ma'am, sir, ito na po si Baby Stella Jane. Nakangiting wika niya sa amin, sabay abot kay Miguel. Mabuti na lamang inaral din ni Miguel kung paano humawak ng baby, kaya hindi na siya nahirapan pa nang iabot sa kanya ito. She's so beautiful like you, my love, sambit niya habang pinagmamasdan ang maliit na mukha ng baby namin.
Thank you for your sacrifices and for bearing my child. Pinahid ko ang luhang pumatak sa mga mata niya. Wala yun. Pero sana naman next time huwag ka nang mahihimatay ha. Paalala ko sa kanya na ikinangiti ni Miguel. Sa nakikita ko sa kanya, sigurado ko magiging mabuti siyang ama. Hindi man ibinigay ng Diyos ang lahat ng hiniling ko, ngunit higit pa doon ang pinagkaloob niya para sa akin. Ang magkaroon ng mapagmahal na asawa at napakagandang anghel na biyaya niya sa aming dalawa. At gagawin ko lahat para maging mabuting may bahay at ina sa aming anak. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Sana'y muli ninyo akong samahan sa mga series story na nais kong ibahagi sa inyong lahat. Maraming salamat po.